Tara at pag-usapan natin ang selebrasyon ni Pau sa kanyang birthday. At inantay talaga ni Xian si Kimmy at gusto niya na siya ang maghahatid sapagkat lasing na si Paulo. Ayaw nga ni Kimmy pero nangungulit pa rin si Xian.
Welcome to Crom Cee Story.
Kanina nga ay may pa-advance birthday celebration si Kimmy kay Paulo kasama ang kanilang mga kasamahan sa trabaho. Sa sobrang enjoy ng birthday ni Pau ay sobra siyang nalasing at todo alalay dito si Kimmy. Hindi nga naiwan dito ni Kimmy si Paulo. Pero laking gulat niya nang matagal na pala nag-aantay si Xian sa labas. Kaya nagpaliwanag ito at nagmakaawa na hayaan na sila at si Pau na talaga ang pipiliin niya. Nainis ang fans, sabi ni Linda Mercado. Nako, tumigil ka na Xian. Wala ka na sa buhay ni Kim. May mga taong nagmamahal sa kanila at tagos sa puso at wagas. Di pera ang habol tulad mo. Di yan ka na lang sa Irish mo. Di mo kayang maloko ang si Chinita Princess. Sabi naman ni Rose Macanon, Nax KimPau, so proud of you both. Remarkable achievement and blessing in your life. This is it and to be God glory. We always love and support you, KimPau. Sabi naman ni Norma Dayag, Naku, ex, akala ko matalino ka. Naku, di ka nababalikan ni Kim sa ginawa mo. Bayaran mo lahat utang mo kay Kim. Bakit wala na bang pera si Irish Lee? Mahiya ka, ex. Gold digger ka. Yan ang napakamanlolokong tulad mo. Kumbaga, patay ka na sa showbiz career mo. Dapat lang, Pau, bantayan mo si Kim. Huwag mong hayaang malapit si ex. Dapat kasama mo si Alan Paulo para may kasama ka sa pagtatanggol kay Kimmy. God guide and protect you always in your work. Si Jane De Leon, pwedeng magtambal si Xian. Eh, suggestion lang. Parehong naghahanap ng makakapitan kasi wala nang masisilungan. Palibhasa palubog na silang pareho. Naman, huwag samantalahan ang pagkamabait ni Paulo. Xian, irespeto mo sila kung mag enjoy silang dalawa. Yan lang ang chika. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.